Thorny soil o hating puso o divided heart. Matthew 13:22, ang lupang may matinik na damo kung saan nahulog ang iba pang binhi ay ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos. Ngunit dahil sa mga alalahanin dito sa mundo at sa paghahangad na yumaman, okay? Sabi diyan, nakalimutan nila ang salita ng Diyos, kaya hindi namunga ang salita sa buhay nila. Look at this, 1 Timothy chapter 6 verse 10. Hindi po yung pagyaman ang naging dahilan, kundi yung pagmamahal nila sa kayamanan. Okay, may pinagkaiba po yon. Kasi hindi po lahat ng mayaman ay hindi maliligtas. Amen? Oh, maging mahirap na lang pala ako. Diba? Hindi po. Hindi lahat ng mayaman ay hindi maliligtas. May mga mayayamang maliligtas. Bakit? Sabi diyan sa 1 Timothy 6:10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Hindi po yung salapi ang masama, kundi pag minahal mo na yung salapi, dun na nagiging masama. Amen? Yung mas mahal mo na yung pera sa Diyos. Nakuha po natin? Yung wala ka ng oras para sa Diyos. Kasi bakit? Mas mahal mo yung salapi. Mas mahal mo yung pera. Mas pinapahalagan mo.